Yung alin? Laki na ba ang isda? Siguro na din kasi laki ng tao. Saan ba?
Alright, ngayon naman maghanap na tayo ng ating tutulugan at magluluto na rin tayo para makakain na tayo. Doon na tayo muna magpapalipas ng gabi. Alright ba yun? Kamusta ka naman? Patingin ako ng baba mo. Yung baba ko, gusto mo makita?
Oo. Sakit, masakit.
Yung bangka kasi namin ngayon, merong ano, may lagayan dito sa likod.
Ano mo yung ano, yung
Ayan o. Pangbuhay ng isda. Ngayon, meron lang inoon dyan. Tapos bubugak-bugak yan siya. Psh, bubuga-buga siya ng tubig, ganun.
Ayan na.
Ayun na! <laughs>
Fresh lang siya dyan.
Yan.
One engine ka lang. Ah, nakakaliw si Kap.
Hello. Bakit naparito ka, kaibigan?
Yes, kaibigan.
Ano yun? Ba't tayo minta?
I don't know.
Hindi na yung dadaanan natin kasi oh. May mga nakaharang.
Kasi first time kasi natin siguro dito.
Ano yun? Saan nyo nakita?
Ayun o, yung mga may mga kahoy-kahoy siguro. Yan ba yung mga ano? Yan, tama?
Hindi naabot ng aking mata.
Yo!
Pa!
Teka. Yan mo. Pwede tayo kumubli dyan, no? Kita mo?
Saan po tayo dyan?
Nilagyan ko lang ng mark.
Apo.
Pwede tayong tumago dito sa likod ng isla na to.
Okay.
Kasi ang hangin ngayon ay nasa east side.
Dito po.
Dito nang gagaling. So malaki yung cover natin. Dito yung hangin. So safe na safe dyan. In case naman na bumuhay sa west, may hangin sa west, may kubli pa rin tayo.
Apo.
Nakuha mo? Check natin kung possible. Kasi based sa nakikita natin actual ngayon sa harapan, parang puro perlas. Tingnan natin kung mayroong kanal sa gitna yan para sa boat. Sige, go man!
Puro perlas.
Diretso man!
So makakakuha pa tayo ng perlas bago tayo makapunta doon.
Kaya mo yan? O ako na.
Hindi ko alam kung anong lugar na to sa Palawan. Basta alam ko Palawan pa rin to kasi ang ganda ng mga beach eh. Ganda ng bundok eh.
Pabagsak na siya.
Ha?
Pabagsak na yan.
Yung ulan? Ata.
Ulan yung pinakaplano nating pagtulugan!
Ayan po yun mismo?
Oo!
Ay, di ba na baka banlaw muna tayo agad tayo?
Sige, sige.
Baka ano yun?
Blessing.
Blessing.
So punta ako doon? Harap ko doon?
Oh, opo, maligo tayo sa ulan.
Ha? Oh, ready, ready! Maliligo tayo ulan! Ay!
Babanlaw tayo! Let's go!
Tingnan mo, mabasa ako nito?
Huwag ka na magbanlaw kung hindi ka naman nabasa ng dagat.
Woo! Lakas na! Ay, ba't ko mag-stop tayo?
Okay, stop tayo.
Ayan! Kamusta ang ligo nyo? Nabasa kayo?
Ha?
Nabasa kayo?
Wala pa!
Simula pa lang.
Masakit lang, masakit!
Aray!
Oh, dito na! Ligo na! Ligo!
Sulitin, sulitin, sulitin! Go!
Eto na!
Parang gusto ko na rin maligo.
Ligo na kayo! Lakas! Lakas! Dito sa harap!
Doon sa harapan!
Shampoo! Ano ba yan? Ayun pala!
Oh, shampoo!
Diyan pala! Diyan pala yung agos! Uy! Tabo! Tabo! Tabo!
Yan na!
Ayun yung tabo na puti!
Ay, tabo, tabo, tabo! Ayun na!
Man, pakita tayo doon.
Ano, pambalaw yan? Eh, paano pagbigyan yung banlaw?
Hindi wala. Ha? Eh di...
Ano na itsura ko?
Shampoo pa kayo.
<laughs> Ito nga shampoo ko.
Ay, shampoo mo. Hindi yan. Man, pahinga daw shampoo dyan.
Ayaw mo to? Madami pa yan.
Ay, shampoo doon nakasiksik. Wala doon?
Huwag mo na lagyan. <laughs> Andoon lang.
So sila habang naliligo ako dito, wala lang. Wala lang, wala akong gagawa.
At least malakas.
Ah.
Pre, kahit pa paano. Opo. Oh, thank you Lord! Sa banlaw!
Thank you! Ito pa, oh! Ay, hala, sinayang mo yung tubig! Akin, akin na dito. Ako naman. Pwede na lang tayo. Ulan!
Ako na kami! Sarap ng tulog namin ito mamaya!
Lamig! Uy! Hay! Uy! Serious pa tayo ng ano, tubig! Abulin mo! Abulin mo! Abulin mo!
Dito lang sa atin wala! Tingnan mo! Tingnan mo!
<laughs> Pinatayan tayo, sabi ng ulan.
Bakit dito lang sa amin wala? Ah, bilis, bilis, bilis! May naisip ako!
Uy, init daw, sarap. May ideyang matikas ang mga nilalang. Yung mga fins, igyan po muna natin para mabanlawan.
Punitin, punitin.
Yan! Ayan na! Tama! Ay! Ay! Igib!
Yung ano mo.
Ina. Dito, dito. Ay! Ay, sayang!
Gitna mo lang, gitna mo lang.
Yan!
Yan.
Yan!
Malakas, malakas!
Malakas! Isa-isang tao, isa-isang tao. O sige, ikaw muna, ikaw muna.
Oo, oo, oo!
Oh! Oh!
Go, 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 go!
Oh, ako next, ako next, ako next! Buhusan mo ako! Buhusan mo ako! Buhusan mo ako! Yeah! Yan! Yan ang ginagawa namin ngayon, guys! Nagigib kami! Oh, si Kuya Eman! Sige! Sige! Sige!
Nakaipon na kami, nakaipon na kami!
Ang bilis mapuno! Ang bilis! Yay! Okay! Si daddy mo! Si daddy mo! Yay! 1, 2, 3!
Yan na!
Yan! Refill kami, refill.
Yan na!
Go, go, go.
Yan ang technique ng mga marino.
Refila na! Hanggang mapuno yan, diyan ka lang ha. Mabigat na yan. <laughs>
Sayang, sayang.
Malakas.
Yes! May supply tayo!
Yes! Ang lakas, pre! Lakas! Gagi, mapuno na agad!
Woo!
Nice one, nice one.
Maliit pa to, ha?
Ano, nakakamiss yun sa isla dati ah.
Kaya nga, yung sa ulo, kung saan galing si Meng.
Kunin nyo muna, Dave.
Oh, punuin natin. Please.
Ngayon yung taga-isla, kain-kain lang. <laughs>
Pahingi nga, Meng! Pahingi nga, Meng!
Grabing salin-salin natin, bukas pala yung gripo sa ilalim. <laughs>
Lapit na mapuno. Ang sarap ng buko ah.
Ha?
Hindi na lang.
Oh, sino gusto ulit mag-shampoo?
Wala na, wala na. Okay na kami, pre.
Wala na, okay na kayo.
Nakakaba yun, pre. Baka biglang tumigil to, pre.
Ayan. <laughs>
Ha? Baka biglang tumigil to, pre.
Ayun na mag-shampoo.
Hindi tayo makapagbanlaw. Kung tutusin, pwede mong isipin na umulan, hassle. Naulan lang kami sa trip namin. Pero hindi. Hindi kasi tayo ganun tumingin sa sitwasyon eh, no?
Opo.
Pag tumingin tayo sa sitwasyon, lahat positive lang eh. Which is, yun naman kasi talaga dapat eh. Kagaya nito, di ba?
Positibo.
Umulan na lang rin, enjoyin mo na. Mainit na lang rin, enjoyin mo na. May choice ka pa ba?
Tama.
Eh, nandiyan ka na sa sitwasyon?
Tama.
Alright, tapos na kami magbanlaw. Tapos na rin banlaw ang lahat ng gamit namin. Yeah, yung ulan, patapos na rin. Sa hanap na kami ng spot at pinaka-base namin ngayong gabi kung saan kami matutulog. Dahil magluluto pa kami and yeah, sana hindi na bumalik yung ulan kasi we don't need the rain anymore.
The rain anymore.
Yeah.
Pakipatay na po ah.
Let's go. Woohoo!